Yon, sa ngayon po, di po muna ako nagagawa ng mga art content, mga video. Puro trabaho muna tayo guys. Tapos yun, konting vlog. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi yun, parang na-realize ko sayang naman yung ating channel and six hundred sixty-five subscriber na rin. Pero hoping pa rin na sana ano, yun, mag-angat pa siya na kahit mga one K subscriber. Yun lang, dito muna tayo guys. Bye bye. Yan lang po pala yung uh, kapilya papunta dito sa, sa trabaho ko. Eh, mamaya sasamba tayo dyan. Pero sa loob, bawal na kasi mag-video eh. Ayun lang, kabilang kanto lang. Tapos ayun na yung trabaho. Dito sa may clinic. Yun lang. Ayun ay araw ng, ng Wednesday at pagsamba po dito ngayon. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, sasamba tayo dito sa lokal ng Bayan-Bayanan. And sa mga nangangamusta pala sa YouTube channel ko, ito, hinto ko muna sa guys kasi mag-focus muna tayo sa ibang bagay. And yun, nag-vlog-vlog muna tayo mga guys. Ito eh, araw pala ngayon ng Wednesday at pagsamba ngayon dito, ako po pala ay isang kapatid.